Ganda lang pala ang sikreto para dumugin at pilahan ka ng mga tao dito sa Quiapo.
Madam, anong sikreto ng paninda mo dito?
Ito po, papaganda lang.
Nagpapaganda lang?
Yes, sawadi ka.
Ang ganda nga!
<laughs> Kaya imbis na magpakahirap at magpakapagod siyang ialok ang paninda niya, eh dito mas pinipili lang niyang magpaganda. At dito mo nga matitikman itong hindi pa trending pero pinipilahan na avocado at mango tik na tamang-tama sa mainit na panahon na tinitinda ni ating kabugera.
Sawadi ka, kapong ka, prutas po kayo.
So yung mga tropa, bago tayo magtikiman, gusto ko lang sabihin sa inyo na binebenta ko na rin tong motor ko, Mio i 125S 2019 model, naka-mags, naka 70% white balls, naka two-tone color. Kaya sa mga naghahanap dyan ng pang daily use or pang motor show, PM nyo lang ako sa Facebook page ko. Baka sa inyo mapunta to. Let's go. Hi sir! Magandang araw po!
Sawadi ka, kapong ka, prutas po kayo.
Ay sir, ano po tinitinda mo dito?
Ay, anong sir? Pa-sir-sir ka pa, babae ako.
Ay, babae ka ba? Ay, babae pala.
Opo, babae ako.
Eh, ka pala.
Oo,
Eh, isang sawadi ka muna.
Sawadi ka.
<laughs> Ano mo ba tinitinda mo dito?
Ah, take avocado at saka mangga po.
Ah, tik na prutas yan?
Opo.
Ah, okay. Ibig sabihin yung prutas mo, fruits yun.
Ah, fruits po. Gawa pong Thailand, sawadi ka.
Fruits yun. Ay, Thailander ka pala.
Yes, Thailander.
<laughs> Magkano po isang order niyan, madam?
May 50 po, may 60, may 70 po.
May 70?
Yes.
Ay, grabe, parang Thailander na Thailander ka talaga.
Kapong.
<laughs> Sige nga, madam, order nga ako nung pinakamalaki.
Ah, sige po. Po, ganito po kalaki yung 70 po.
70. Ah, sige, sige. Mango ako, mango.
Ah.
Paano mo naisipan magnegosyo ng ganyan?
Naisipan ko po kasi sabi nila, itong ganito daw kami, pangpaswerte daw.
Ay!
Yes!
Oo nga, no. Pang Thailand nga, no.
Yes, kapong ka!
<laughs> Ang galing. Pang swerte yan yung ganyan daliri.
Yes, pangpaswerte daw.
Ah, kaya naisipan mo itong negosyo to.
Oo, magnegosyo tayo.
Okay. So, nakakailan ka ng ano dito, baso sa isang araw?
Minsan makaka 300, minsan 200.
Ay, ang swerte mo nga, no?
Papaswerte lang po. Yes, kapong ka.
Swerte nga. <laughs> Ano yan? Ano yan nalagay mo dyan?
Gagatasan!
Gagatasan! Oh, gagatasan kita!
Yes, gagatasan mo ako, Charla.
Ano? <laughs> Yun, gatas ng tik mango.
Oh, diba? Sige, lagyan natin siya, no?
Ano yan?
Tik mangga.
Yun, oh.
Yan.
Grabe naman yan. Ayan, ayan, ano yan?
Mangga po.
Ay, ayun yung pinakabuong mangga niya.
Opo. Ito, lagyan natin siya sa taas.
Ayun, yung buong mangga.
Ito po.
Grabe, ang sarap. Grabe, ang dami naman nilalagay sa taas.
Yan.
Wow, ito na yung 70 pesos.
Sarap yan. Kapong ka. Masarap talaga yan sa masarap.
Yan, sige, tikman ko na to ha.
Ah, sige, tikman mo.
At ito na nga mga tropa, matitikman na nga natin yung pinagmamalaking tik mango na for as low as 50 pesos lang. Meron na kang gantong mango na prutas fresh. Natin. Sarap. Bagay na bagay sa ano, mainit na panahon.
Magkano dyan, ma'am?
Ang sarap. Ito yung mga tipo ng mga drinks or dessert na bagay na bagay pagtapos mo kumain sa tanghalian out sa merienda. Sarap ng mango. Lasang-lasa mo talaga yung flavored niya na pagka-mango. Tapos yung tamis, saktong-sakto lang. At ang maganda pa dito, may buo-buo siyang mango na prutas. Hop. For only 50 pesos lang, for as low as 50 pesos lang, meron na kayo ditong meron na kayong tik mango, may mga toppings na yan sa taas. Ayun o, ice. Crispy. Crunchy yung yelo ah. Ang sarap, parang bagnet. <laughs> Ang lamig. Nakaka-relax siya, nakaka-refresh. At the same time, nakakakalma ng pakiramdam. So yun guys, sa mga gusto rin matikman at natakam sa video na to, puntahan nyo lang sila dito sa may Carriedo. Tapat lang siya mismo ng Greenwich. So yun ang mga tropa, ubusin ko muna to. Maraming salamat sa panood nyo. Paalam, bye-bye!